Ito sa Baloy, Cagayan de Oro, uh, nineteen ninety-eight pa. Bali po ito yung seminar ng Bible Study. Ako po yung namahala. nineteen ninety-five, uh, bali ako po yung kinuha ni Elder Ben na parang maging alalay para ipakilala itong, itong Back to Christ. Ako po yung naging daan para, para makilala po itong Banana Langis. Nagpatulong po si Elder Bear. Ang tanong ni Elder Bear, Brother Rino, si Father Lahi, si Pangulo, may gustong ibentang produkto, Mindanaoan Power Oil. Sabi ko kay Elder Bear, ay sige, tulungan kita. Sabi ko po sa kanya, bigyan ako ng isang box ng Power Oil. Dadalhin ko doon sa aking bianan na sa Victorio Kalinisan, sa Panapaan Dos, Bacoor, Cavite. Ay, masasabi ko po dito sa aking sinamahang krusada, napakaganda po. Alam niyo kung bakit? Dito ko po natutunan ang lahat sa Back to Christ. Nung malaman ko po ang katotohanan, dito na po sa Back to Christ, na yun po palang sinasabi ng Diyos Anak, Diyos Ama, Diyos Espiritu, yun po pala yung isa. Dito ko lang po nalaman sa Back to Christ.
Magtiwala ka lang
Ay ang reaksyon ko po sa magtiwala ka lang.
kay Jesu Kristo.
Dito po talaga yung napatotohanan ko na magtiwala ka lang, na tayo meron nag-iisa, bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, na mapangyarihan sa lahat, na talagang pag ito, pag itong awitin ito, magtiwala ka lang, alam ko po, nasa katotohanan po kayo kasi nagtiwala po tayo.
Magtiwala ka lang na siya ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Siya ang pinakadakilang manggagamot sa lahat mong karamdaman at sasagutin ang iyong panalangin sa araw-araw.
Sa pamamagitan po ng pag-inom po, paggamit ng banal na langis. Hanggang sa ngayon po, nanatili po si Brother Rino buhay. Ako po si Brother Rino Co, Tatak Original, since nineteen ninety-five. Happy thirtieth anniversary and happy birthday, Father Lahi.
Natuntitik sa kalungkutan, si Kristo lamang ang ating kaligayahan sa lahat ng sandali. Magtiwala ka lang kay Jesu Kristo. Magtiwala ka lang na siya ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos. Siya ang pinakadakilang manggagamot sa lahat mong karamdaman at sasagutin ang iyong panalangin sa araw-araw. Ito'y daigdig sa kalungkutan, si Jesu Kristo lamang ang ating Sa lahat ng sandali, siya ang ating tagumpay. Sundin natin siya sa lahat ng kagustuhan niya. Hindi ka mabibigo sa pangangailangan mo. Magtiwala ka lang kay Jesu Kristo. Magtiwala ka lang na siya ang bugtong at buhay ng Diyos, ng mga Diyos. Siya ang pinakadakilang manggagamot sa lahat mong karamdaman. Sasagutin ang ating panalangin sa araw-araw. Sasagutin ang ating panalangin sa araw-araw.